Ganito ba ang gusto nyo?
Kayo ang patayin ko.
Patayin ko kayong lahat.
Mali po ang pumatay.
Pop, naka umuwi ka na.
Tama po ba murahin ang Santo Papa?
Hoy, ang N P A!
Ituro niyo po sa amin ang tama.
Napakaganda. Dapat ang mayor muna ang mauna.
Mali po mambastos ng babae.
If I become president, it will be bloody.
Ito po ba ang gusto niyo maging halimbawa para sa amin?
Less than two hundred meters. Anak kami ako ng mahirap.